Guys, ang makinang ito, makina ng bangka. Nagamit ito sa bangka. Ngayon guys, ituro ko sa inyo kung paano natin mabigyan ng magandang minor ng bangka natin. Kasi pag sa dagat tayo, kailangan natin ng pinakamagandang minor ng makina para di tayo mahirapan maglatag ng kitang o lambat natin. Yung sa mga agriculture o palayan, okay lang guys. Wag, wag ninyong galawin dito. Pero ito, para ito sa bangka, kaya kailangan natin uh, D I Y kung paano natin makuha yung pinakamagandang minor niya. Ito guys, turo ko sa inyo ng walang gastos. Di ako gagamit ng mga matitigas na ano na material. Yung gagamitin ko dito, kung ano lang yung makikita nyo sa paligid nyo. Tulad nito, lumang nylon. Ito yung gamitin natin guys sa paggawa ng spring. Madali lang guys, kahit sa tabing dagat yung isama, mapulot mo lang ito. Ito. Saka ito, pako. Kailangan din natin ng papel saka ano, papel saka krudo pang apoy. Ito na guys, ito lang yung lumang nylon. Galing dun sa sirang lambat ang gagawin nating spring. Ganito lang ang paggawa guys. Ganyan ang gawin mo guys. Kina, kailangan talian mo muna. Ito yung alambre gawin natin pang tali dito guys. Hindi kasi kaya ng maliit na nylon. Yun. Ikutin natin guys yung two hundred millimeter na nylon para maging spring yung forma niya. Saka talian natin dito. Dito, dito. Alambre lang yung gawin nyo mga tali guys. Pwede na yun. Ganyan siya guys. Kailangan na natin apoyan guys.
Ito na yan guys. Saka ito yung tubig. Kahit paano guys, makatulong ito sa inyo sa paggawa at pag-adjust ng minor ng diesel nyo, makina nyo sa bangka. Ito na siya guys, ito na siya. Dalawang piraso kailangan natin gawin guys. Ituturo ko sa inyo yung pinakasimple na ano na paggawa ng ano ng minor. Yung dito yung sa akin guys, yung ginagamit ko dito, ano na ng stainless na. Marami akong stainless dito, pero ito yung ituturo ko. Alam ko may, sa may mga lugar dito na wala pang pagkukunan ng stainless, medyo malayo yung bayan. Kaya ito na muna ang gawin nating spring. Kailangan nating talian. Ito guys, uh, ang alambre na ito, aluminum, Alumi-, aluminum ito guys. Kinuha ko lang sa ano, sa duplex, sa kuryente.
Ito na siya guys, ito na kinalabasan niya. Magiging spring na siya. Ito. Tapos ituro ko naman sa inyo guys kung paano paglagay nito. Ito guys, uh, example wala ito. Ito kasi naka-welding itong sa akin. Stainless ito. Pero pag wala kayong ano, pwede namang kahit ano, kahit uh, pako na D four na pako pwede na, o medyo makapal-kapal na alambre. Ito guys, kawayan, ito lang kawayan gamitin natin. Hindi kasi mapantay guys kasi merong ano, naka-welding. Pero i-dug dugtungan ko lang para makita nyo. Kasi sample lang naman ito. Yung gawin nyo guys dito na pangtali, mas maganda gawin yung nylon thread, yung pamo. Gawin nyo dito pangtali para matibay. Or yung ano, yung loob ng duplex o P D X na ano na tanso para hindi mawag kalawangin, mabilis magkalawang. So ito guys, ito yung sa akin, ito yung ginagamit ko dito. Tinanggal ko lang para meron na ako pang demo sa inyo, pang D I Y. Ganito na siya guys. So gawin natin.
Ito lang guys, yung nagawa dito kadalasan sa amin ganito. Ganyan lang guys dito. Pero dapat yung gawin yung ano, gawin yung spring medyo mahaba. Ito kasi maikli. Pang demo ko lang ito, ito. Maikli ito. O, ganun siya guys. Dito lang yan kadalasan sa amin, dito lang yan sinasabit. Yung iba dito rin ginagawan. Pero para hindi na kayo mahirapan, uh, pinakamadali ito na lang gawin. Tapos ito yung isa. Para lang ito guys sa ano, sa mga merong ano, bangka. Hindi ito pwede sa mga ano, hindi naman ito kailangan sa tracer o sa palayan, sa mga kuliglig. Sa bangka lang ito guys para makakuha kayo ng pinakamagandang minor ng bangka nyo. Okay, hanap muna tayo ng pako. Ulit na pako. Kailangan natin ng pako. Example, ito yung ito yung plataforma natin guys. Ganito lang oh. Halimbawa itong plataforma natin. Ganyan guys, ganyan yung plataforma natin. Ito yung isang spring. Dito nyo yan guys ikabit siya dito. Yung pagkalagay. Ganyan, ganyan guys. Ganyan, ganyan ang setup ng kanyang idol. Oh, gumagalaw guys. Ganyan. Pero kailangan pa nag-adjust kayo nito guys doon sa bangka na mayroong nakakabit na L C. Pag medyo masyadong mataas yung idol, ito, babaan nyo konti, ganito. Pag ganito naman na ano, na mahina pa rin, uh, masyadong mababa ang idol, taasan nyo konti, parang ganito guys. Yan, dun to, na yan. Ganyan. Pero hindi yan guys mamamatay. Ngayon guys, ituro ko naman sa inyo kung paano ito lagyan ng accelerator, yung kung gusto mo palakasan, saka gusto mong patayin yung maiop yung makina. Ito yung kanyang hatakan guys, ganito. Ito yung hatakan niya guys.
Ito guys yung atakan niya kung gusto nyo ano, palakasin. Gawa tayo ng isang P C guys. Ito yung isang P C. Gawin natin. Lagay din natin siya dito guys. Pwede rin kung ano, gawa kayo ng isang pako. O dito guys, dito lagay nyo. Yan. Ito medyo maluwag lang ito guys kasi pag uh, halimbawa ganito na siya guys, pag gusto mo ito yung takin mo. Takin mo lang ganito guys para mamamatay na siya. Ito, yan. Bali ito yung pang off mo ng makina, pangpatay mo ng makina. Saka ito naman yung kanyang hatakan. Pero kailangan ito guys medyo maluwag lang. Ganyan lang guys. Ganyan lang ang uh, pinaka mabilis at walang gasto na ano na diskarte para makuha nyo yung minor, tamang minor ng makina nyo. Hindi kayo mahirapan. Mas mabisa yung gamitin yung two hundred millimeter na nylon guys. So two hundred millimeter, one hundred sixty libras itong gamitin nyo. Kailangan yung kanilang ano mag parehas yung lakas nila guys, para kahit na ibaba mo ito bigla, hindi mamatay ang makina mo. Uh, tuloy-tuloy lang yung kanyang minor. Ganyan lang siya guys. Mamatay lang siya pag ito na yung hatakin mo. Ito. Pwede rin lagyan mo dito ng pako guys. Dito. Lagay isang pako para pag ginatak mo mamatay. Ganyan lang guys. So, yung pangpatay niya. Ito yung pampalakas. So, maraming salamat guys. Sana matulong ito sa inyo. Marami kasing nag-request sa akin na paano daw mag-set up ng minor ng diesel. Kaya ito lang yung naisip ko na paraan na pinakamabilis guys. So sa akin guys, sige guys, ito yung ginagamit ko dito. Ito siya.
Ganyan yung set up ko sa akin, sa akin guys, pag ganyan lang siya. Pag may, medyo mababa yung kanyang minor, ito lang, tinataas ko lang ng konti. Yan, yan ang, ang kanyang minor. Tapos, pag okay na, higpitan lang. Oh, ganyan guys. Ganyan yung set up nito sa akin guys. Hindi na ako naglagay dito. Ganyan. Pag masyadong mataas yung kanyang minor, ito baba ko lang ng konti. Ganyan guys. Pag masyado namang mababa yung minor, taas ko lang ng konti.